Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol na naman sa isang uri ng apdo. Na itong apdo na ito ay napakabisa po. May kakayahan po na gumamot sa diabetic. Sa diabetic po, mga kaubayan. May mga ipinalabas na ako tungkol sa apdo. Apdo ng bangos, apdo ng tilapia. Ito naman po, mga kaubayan, ay apdo ng baka. Ito po, apdo ng baka. Apdo. Kung inyo pong napanood yung video ko doon sa palengke na namimili ako ng pinapaitan, ito na po yun. Apdo. Marami po ito, bumili talaga ako ng marami, mga kaubayan, kasi itong apdo ng baka na ito <clears throat> ay may kakayahan po yan na kontrolin yung diabetic natin, na gamutin yung diabetic natin. Hindi po nakakalason yan, mga kababayan. Ang proseso <clears throat> ng ginagawa namin, ginagawa ko, ito po ay linuluto ko, ilinuluto ko sa ganito. Tapos po, pag mag-ulam po ako ng may sabaw, kukuha lamang po ako ng konti at lalagyan ko yung ulam ko. Ganun po ang proseso ng paggamit ng apdo ng baka. Apdo ng baka po ito, mga kababayan. Hindi naman po lingid sa atin na pag bibili tayo ng pinapaitan katulad nito, ay may kasamang apdo yan. Nagbibigay po sila ng apdo, kaya lang yung iba ay hindi apdo yung binibigay, yung sa dumi ng <coughs> baka. Pero ito po ay pure na apdo. Itong pure na apdo na ito ng baka ay may kakayahan po na kontrolin, hindi pataasin yung asukal natin sa katawan, yung diabetic po natin. Hindi po masama ito, mga kaubayan, napapasok sa loob ng ating katawan. Kahit subukan nyo po, itong apdo na ito, kahit maglagay kayo ng sabaw dun sa may tasa, tapos maglagay kayo ng konti, lagyan nyo ng asukal, tatalunin niya po yung asukal, hindi niya po papatayin, tatalunin niya po yun. Malalasahan mo pa rin po yung asukal, pero hindi mawawala yung lasa ng asukal. Hindi niya po papatayin, hindi tulad ng ibang pait po na pag yung pait na yon, halimbawa yung pait ng makabuhay o kaya yung serpentina, at linagyan mo ng pait ng asukal yon, talagang mawawala po.
Mananaig po yung pait at iba po ang lasa. Hindi tulad po nito, itong apdo ng baka na ito, na kahit na araw-arawin mong lagyan yung iyong sabaw, sinigang man yan, linaga man yan, ay hindi po masama sa katawan. Hindi niya po patataasin yung asukal natin, yung diabetic natin, sa dami po ng nag-uulam ng pinapaitan. Kaya kadalasan po sa mga mahilig sa mga pinapaitan, ay wala pa po akong nakita na mataas ang kanilang diabetic. Kung meron man po, madalang po na mataas ang kanilang diabetic. Dahil ako po ay laking probinsya po ako, laki po ako sa mga mahilig dyan sa pinapaitan. Isa na po ang aking pamilya, ang sakit niyan, diabetic po talaga. Pero lahat po sila na hindi mahilig sa mga apdo, hanggang ngayon diabetic po sila. Pero ako po, bilang kapatid, wala po. Mag 0-0 po ang diabetic ko, mga kababayan. Pag nag 0-0 ang diabetic ko, hindi din po maganda yan. Kailangan pataasin mo, kailangan maglagay ka ng asukal sa iyong katawan. Gulay din po, pagkain din po. Hindi po yung mga gamot, mga kababayan. Ganyan po ang kakayahan ng mga gamot na yan, nanggagaling man sa hayop, nanggagaling man yan sa isda, nanggagaling man yan sa mga halaman, pag nasa tamang proseso po, ay mabibisa po lahat yan. Katulad po nito, itong apdo ng baka na ito, mabisa po ito sa diabetic, mga kababayan. Marami pong salamat.